Hanggang sa panghinga guys ay hindi pa rin bumababa ang presyo ng mga galunggong, meron pa rin thirty pesos per kilo. At dito naman guys sa kanilang tuna ay two twenty po kapag buwan po ang kukunin po ninyo.
thirty ang kilo guys ha. thirty ang kilo.
At dito naman guys sa isdang turay ni Tropa ay forty na lang po.
forty? Oh, forty ang ating turay.
thirty ang pesos po ang kilo ng tawilis. Grabe, napakamura.
Sandaan lang yan, dami. Oo, sandaan lang.
At dito naman po sa galunggong babae, thirty pesos na lang per kilo.
thirty pesos na lang oh.
At siyempre sa malupit ang shoutout po sa ating tropa dito sa may loob ng Bulungan sa Parañaque.
Shoutout!
Kaya naman guys, samahan niyo po ko yung umagang ito upang i-update po natin ang iba't ibang uri ng mga isda dito para po may idea kayo. Alright, sa magandang umaga, April uh, twenty-nine, araw po ng Martes. Tingnan nyo naman guys, ang namimili dito po sa may labas ng Bulungan sa Parañaque. Dagsa po ang namimili ngayon. Guys, huwag nyo naman po sana i-skip ang aking ads guys. Maraming maraming po salamat guys. Yan guys, shoutout po sa ating po mga vendors dito po sa may Bulungan sa Parañaque. Tara po, let's go para po may idea kayo.
Ano, buhay na buhay oh. Grabe no. Yan po patunay guys na talagang sariwa.
Talaga yan.
Bagong huli lang yan, so buhay na buhay po. Hindi pa nakatikim ng yelo.
Kaya pinagtatago lang. Ayaw ko na gawin.
Bako.
Oo.
Magkano ba ko?
two forty lang boss two sixty kanina yan.
two forty ang kilo.
Lambat yan, lambat. Maganda yan.
Diyan sa dilis kuya, magkano?
Sandaan lang po.
Sandaan sa dilis. Piso to isang kilo yan boss. Oh, apat na kilo rin ang ano. Maganda kasi ng ano natin, dilis.
Tatlo sa akin.
Alimasag. Tawad, tawad. Tawad, tawad sa alimasag, buhay na buhay.
Ah, lima piso.
Piso na lang, boy. Sandaan na lang ha.
Hey!
Tilapia dagat guys, magkano kaya?
one twenty lang kilo dito.
one twenty, buhay na buhay pa oh. one twenty lang oh.
Oo, kilo, one twenty.
one twenty ang kilo sa alimasag. Tilapia dagat. Magkano po tilapia dagat yan? Magkano kilo?
forty po.
forty.
Lahatan, thirty.
Laki ng tuna, oh. Laki, oh. thirty kilo ng tilapia, oh. Sir, magkano yan, sir?
Dalawang daan ang kilo, boss.
Dalawang daan pala, oh. Oh, buhay na buhay po.
one fifty basta marami yan.
one fifty, marami yan. Bigay na, oh.
Bigyan ko dyan, dalawang daan ang kilo, boss.
Paglahatan, bigay na one fifty. Dalawang kilo, ay maliliit.
one fifty basta lahatan.
Magkano dyan?
Ayaw mo pa siya.
Magkano? Lapo-lapo lang, malalaki na. Ito, nakuha na. Kinuha na yung nanay.
Ano may ari, dyan lang mo.
Dito magkano, tre? Magkano kilo? thirty ang kilo sa ating Salinyasi. Ito parehas lang po dito. Sige po, alagay sandaan lang po. Alagay sandaan. Di pwede. Dito banda po. Yan, yan. thirty raw ang kilo sa ating Salinyasi. Bagsak presyo ngayon guys. Buhay na buhay pa yan guys, oh. Oh. Oh, buhay na buhay pa, ah. one hundred daw ang kilo. Paksiw sa
At tara guys, pasok naman tayo sa loob. Titingnan po natin ang mga iba't ibang presyo ng isda dito sa loob. At mga malalaking isda. Tara.
Tuna scrap. Dito, sir, ma'am, magkano dito? Panga? two forty guys, oh. Mura lang po mga tropa. two forty daw. Laman three thirty, oh. Ito malaki, oh. two twenty na lang, oh. two twenty na lang po pagbuhuan. two twenty ang kilo, yun. two twenty. Ganda niya. Ano? Buwan siguro to. two eighty daw laman. Ito mga ganda laman guys, oh. Yung ano yan kaya, buto-buto? Ha? Ah, tinik. Magkano yan? one eighty. one eighty rin po.
Sarili. Grabe, ang dami ulo, oh. Ito guys, may ulo, maganda, oh. Ito kayo, binibenta rin itong ulo? Oo, ulo. Yun, ang ganda. Dalawang daan sa ating ulo. Ito yung laman. two eighty daw laman. Magbuwang ka naman, two fifty yan. Bigay. Good morning, tropa. Ano pinakamura natin? three sixty? three sixty pinakamura guys, oh. Yan, may four hundred tayo. Dito. four hundred din, oh. Yan, oh. Magaganda. Good size po yan, guys, ha. Yan po, presyon. Ito, three thirty to? Ah, four thirty.
Depende kasi yan eh, may mga sizes na ina.
Oo, depende sa size kasi. Sige, sige, sige. Yan, guys, ha. Morning. Magkano? Ha? three forty? Saan ito? Ito? Parehas. Lu Lugi ka na. <laughs> four sixty. Ayan, guys, ha, mga presyo ni ate. Ayan. four three forty. Dating ano ito? four fifty. four eighty ngayon, three forty na lang po, no? Mga size, yes, oh. Good size yan, no? three forty.
Ayan mga four hundred, pili kayo dyan, pwede dyan pili.
four hundred sa tingin mango. Ang ganda. Taba, ano? four hundred ang kilo? Okay. four hundred, oh. Ayan, oh. four hundred ang kilo yan, guys, sa limango. So, guys, sa limango na naman. Te, mga ano nito, te? Guys, oh. Yan, oh. Oh. Magkano nito, te? four fifty. Kanina, six hundred to. Oh, ngayon, paumaga na, mura na. Paubos na, no? Uma umaga na. Ha? Oo, oh, bisa lugi pang araw, eh. Pero pag umaga na, paubos na. Yan, oh. May, oh, may three eighty tayo. three eighty. Oh, oh, yan, oh. Matataba, guys, oh. four fifty daw ang kilo nito. four fifty ang kilo. Ayan. Idol, magkano dito, Dol? one sixty, guys. one sixty. Ito, magkano? Ito, magkano? fifty kilo? Parang bago huli pa, eh, no?
fifty ang kilo guys ha. Pakita ko lang te ha. Yan o, fifty ang kilo. Pero maliliit nga lang siya. Pero maganda rin pamaksiw yan. Ito, sandaan tumpok. Sandaan-sandaan po guys kay tropa. Kay tropa, kay idol natin dito yan. Hinahanap. Sandaan-sandaan lang po, naparami guys oh. Tumpukan, tumpukan, tumpukan oh. Sandaan-sandaan lang yan guys, sandaan-sandaan. Ayan oh. Kuya, good morning. <laughs> Umpisa na ulit tumpukan. Kaya, umpisa. Sanda, sandaan lang po yan guys ha.
Bili na, bili na.
Sandaan.
Sandaan lang yan, dami.
Oo, sandaan lang. Sa limasag mo kuya, sandaan lang dito kuya? Sandaan lang dito? Sandaan lang din oh, dami guys. Sir, magkano kilo tinagay sir? Ha? Magkano kilo po?
three hundred na ito maliit.
three hundred. three thirty malalaki.
two twenty. one twenty piso na ito. Ha? one twenty to.
Magkano?
twenty lang. Kaya one twenty.
Sayang ko, twenty lang.
twenty lang po.
Ano to? Oh, andito na guys, mga tumpukan natin. Ay, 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 lamig.
Sandaan lang yan kuya.
<laughs> Sandaan lang po guys, so napakarami ha. Sandaan-sandaan lang po yan. Kung, kung sa per kilo naman sila, te, magkano man?
Mura lang kuya.
Magkano? Ah, thirty.
fifty.
Ah, fifty ko per kilo. Ayan, oh, bumili na si ate. Ayan guys, no. Good morning, tropa. Anong magkano to? two forty. two forty, no? Ito, two forty to guys, oh. Labahit. Magkano kilo?
Parehas lang, two forty.
two forty din, no? Ha? Magkano? two forty guys, oh. Yung guys, sa bago lahat, ha? Shout out muna sa ating tropa dito. Ayan, oh. Hanapin nyo lang dito yan, mga isda niya dito. Murang-mura lang. Ha? Kilo? Ano, tumpok to? Hindi. Ah, three sixty ang kilo po. Ito guys, galunggong.
Sandaan lang po, sa galunggong malalaki, oh.
Sandaan-sandaan lang po, napakarami, oh. Lang din.
Ang sinaing niya, masarap
Pangsaing, lagyan ng dahon.
Dahon sa dahon.
Oh.
Dahon lang, dahon ng malunggay.
Panalo yan. Sa babae mo idol, magkano ito?
thirty lang.
Idol, magkano kilo?
thirty.
thirty? Bah,
Ganyan, maklim.
thirty pesos kaya ang kilo, oh. thirty pesos na lang, oh. Grabe, napakamura guys, no? thirty pesos. Ito, galing na talaga kay kuya to.
Maganda oh. one thirty daw. one thirty, napakaganda guys. Oh, bumili na si ate oh. Wala sila. Yan guys, mga tulingan natin, napakaganda oh. Dito, maliit mo. one thirty. Maliit, malaki, ganun pa rin. Ito, ito, ito yung turay. Yan yung turay. Magkano?
forty.
Oo. Oh. Yung naka forty?
forty na lang.
Oh, forty ang ating turay. Saan ang thirty mo?
Ayan o.
Oh. May thirty, galing na kay Sir yan ha.
Wala na lang. one twenty.
Oh. Ito, thirty ha, thirty oh.
Limanda na lang.
thirty.
Mo dalawang matambaka.
thirty ang kilo. Ayan. thirty ang kilo guys ha. thirty ang kilo. Tago kayo, malalaki oh. Saan? Oh, ayan oh. forty.
May kaliskis pa.
May kaliskis pa oh. forty ang kilo. forty. Yun oh, thirty oh. thirty. Grabe, thirty.
Plus na yan.
Sir, magkano mo boss?
one seventy-five na Dagupan. Dagupan kasi yan.
Dagupan. Kuya, magkano ito kuya? one twenty sa ating tulingan. Alimasag maliliit. sixty.
Tulingan niyo.
Maganda oh. Dito po magkano?
one thirty boss.
one thirty ito. Galunggong. Galunggong lalaki.
Bingo. Bilugan ho.
Diyan sa maliliit mong tulingan?
Ay, one twenty na.
one twenty.
one fifty kanina to boss.
Magkano daw? Magkano kilo po, kuya?
Dalawang daan po, dalawang daan.
two hundred. Ito sa mga bangos para nagagawan. Ah, kaya pala. one sixty-five pa bangos. one sixty-five.
Malalaki kuya.
Dito sir, magkano? Magkano?
two hundred boss.
two hundred sa ating pusit.
Ito, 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 malaki ito. Malaki ito, wala itong halo. Ano taon kayo pakapon? Kumakain. Malaki yan, lumarang.
Saka malalaki ngayon, malalaki. Mga nakaraan, wala. Bigyan mo na agad, bigyan mo. Yan, tropa, nakapinta na.
Saka yung dagdag, huwag mo kalimutan ha. Yan o, yan o. Oo, sabi ko na eh. Basta dito ka katropa bumili, may dagdag yan.
Walang binabayaran, dagdag eh.
Hindi, mahal nga.
Dagdag na lang binabayaran.
Dagdag ang binabayaran kay tropa. Guys, sa mga hindi nakakalam guys ha, sandaan ano? Sandaan po ang perga nito. Pero mahigit dalawang kilo na yan. Sa kilo mahigit.
Mami, tama mami. Tara, doble ko, doble ko.
Dagdagan ng plastic para sigurado. Yan.
Tapos yun lang muna yung
Babalikan daw, iwan lang sige.
Ayaw kay Insan? Kumuha ka? Kay Insan na to?
Yan guys, mga, mga tropa, kung, kung mataba ba talaga tropa?
Alaman talaga.
Para maniwala nila eh, no? Sige, sige, pitaan mo. Ay, putsa na yan, oh. Guys, oh, ang taba, oh. Grabe. Siya pala, boto na. Ay, ito yung nasabi ng mga viewers natin, oh, pampano. three hundred ten ang kilo. Yan, oh. Pampano. Ayan, oh, three thirty. Bossing, kuha ka na. Burot. Anong burot? Ah, burot pala. Galunggong. Ah, galunggong. Piso, piso.
Pare, burot.
Ano yan yun? Okay, dok.
Ito.
Oh, magkano yan?
One eighty na pare.
Awa.
Ito na, vlogger.
Opo, opo, opo. Nagbablog po. Ha?
Vlogger ba yan, vlogger?
Opo, opo, nagbablog. one eighty, one eighty?
Ha?
one eighty kilo?
Oo, oh, one eighty. Ilan, sa braso? Eh, ito. Ito yung vlog mo. Oh, quality.
<laughs> Naka piso. Ah, tambakalo, tambakalo. May magkano kilo kuya? one fifty daw, tambakol. one fifty tambakol lang. Ito sarap. one thirty. one thirty sa rin kami. Dito sa buwan-buwan mo kuya, magkano kuya? Yan, buwan-buwan. Magkano?
sixty pesos sa buwan-buwan guys. Ito na oh. two hundred kapag buhan oh.
Kilala mo yun?
two hundred kapag buhan. Pag pinakata yan, three thirty, three fifty naman. May ninety rin tayo guys. two hundred oh. two hundred guys oh. ninety, one thirty, one thirty. Mas mura dito ngayon oh. Ito may seventy. seventy oh. Pamaksiw. Ito tanigi guys oh.
Grabe mga ano.
Kuya, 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 tanong ko lang kuya, magkano kilo din eh? Ah, magkano kilo po?
three hundred.
three hundred. Tanigi po?
Lapu-lapu, three fifty. Kiloan, three hundred. Pinapaglagyan tubig. Pinapaglagyan tubig. Boss, sandaan na lang yan, boss. Ano to, boss?
Tubo kasi.
Sandaan na lang. fifty.
Uy, uy.
Oh, one twenty lang.
Murang hipon dito. Boss, gusto nila. Mura sa susunod, pre. Paro, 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 paro.